Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, kung nakikita ninyo sa inyong harapan, ayan, mayroon tayong kamote. Ayan, kamote binili ni si R V. So ito yung ating lulutuin ngayon. So pahinga muna tayo sa ulam dahil nananaba na tayo. So yung gagawin natin is magluluto tayo ng ating pangmerienda. So tara, samahan niyo ako at ito ay ating babalatan. Babalatan lang natin itong ating kamote lahat. Ayan. Kaunti lang naman to siya guys. Ayan. Natapos din. Natapos din ang pagbabalat itong ating kamote guys. Ay hugasan lang natin siya ng maigi. Ayan. Nahugasan na natin ng maigi. Ito ay atin lamang pinupinuhin. Ayan. Para madaling igiling. Ayan, napino na natin yung ating kamote. Ayan. So, ito ay atin na siyang igigiling. Ayan, para mapinong pino.
So, ito na guys, yung ating kamote, nagiling na natin. Kung wala kayong gilingan, pwedeng kamay-kamay. Ayan. Pwedeng kudkurin kung mayroon kayong kudkuran. So, yan ay uh, lagyan lang natin ng buko. Sa pagluluto ng suman ay maraming version. Itong version ko ay napakasimple lamang. Hindi na natin pahirapan yung ating mga sarili. Nanghinayang lang kasi ako sa kamote na binili ni C R V na hindi namin na ubos pagsaing. Kaya ayan ang gawa natin ng paraan para hindi naman puro saing. So ito ay lalagyan lang natin ng buko. Ayan, ito ang buko na yan ay yung uh, medyo bata pa. Ayan. So ang ating kamote ay uh, one and one fourth kilo. Ayan. So hahaluin lang natin ng maigi yan. At bago natin ipagpatuloy sa paghalo, lagyan na lang natin ng asukal para isahang halo na. Ayan, lagyan lang natin ng brown sugar. Brown sugar yung aking gamit. Kung gusto niyo puti, di puti. Depende sa inyo. So, yan ay lagyan natin ng one and a half cup na brown sugar. So, depende sa kamote guys. O depende sa gusto nyong tamis. Ayan ay saktong-sakto lang sa akin yang tamis na yan. Pangit naman kasi sa suman pag sobrang tamis. Ayan. At lagyan din pala natin ng asin. Kunting asin para ma-neutralize lang. Iodized salt yung aking gamit. Ayan. At hahaluin na natin ng maigi. Ayan. So, ito yung paraan ko sa pagluluto ng suman na kamote. Ayan. Ito yung aking version. Kung mayroon kayong uh, buko, pwede ninyong lagyan ito para lalong sumarap.
Pag makabili kami ng buko, uh, gagawa tayo ulit ng may buko. Ayan. Pagpasensyahan nyo na guys, at malakas ang ulan dito sa amin. Kaya nga nakagawa tayo ng merienda dahil maulan, masarap ikain ng ikain. Ayan, haluin na natin ng maigi. So, ayan na siya guys. Nahalo na natin ng maigi. At dahil nga, simple lang yung ating suman, ito ay atin na siyang babalutin ng dahon ng saging. So, habang giniling natin yan kanina, inihanda na pala ni C R B yung ating dahon. Ayan, oh, tinulungan tayo ni C R B. Ayan, mayroon tayong dahon. Ayan siya, luto na yan siya. Napunasan na natin yan at malinis na yan siya. So, babalutin na natin itong ating kamote. Ayan, kukuha lang tayo ng isang sandok. Ayan, depende sa gusto nyong laki ng suman. Ayan, iruro lang natin yung ating suman. Maganda-kanda hirap na si Vicarian. Ayan. Ayan siya at ayan, iruro lang natin yan. Higpit-higpitan nyo na lang para magandang tignan. Ayan. At ifo-fold. Ayan na siya guys. O, so, ganyan lang kalaki na suman yung ating gagawin. So, balutin natin lahat to guys. Hindi na natin papahirapan pa yung ating mga sarili para matapos na yung ating paghihirap. Charot. <laughs> Ayan. So, babalutin natin lahat yan. So, ayan na guys. Nabalot na natin lahat yung ating kamote. Ayan. O, diba? Ang lalaki ng balot namin ni C R B. Ayan. Okay lang to. Ganito kalalaki dahil pagkain lang naman namin yan. So, ito ay ating i-steam. Ayan. So, nagpakulo na tayo ng tubig at i-arrange lang natin dito sa ating steamer yung ating suman. Arrange natin dyan.
Ito naman, kung wala kayong steamer, pwede naman diretso na sa kaldero at pakukuluan. Ganun. Huwag nang pahirapan yung sarili. Ayusin natin at tumatabngi. So, nakagawa pala tayo ng twenty pieces. So, diba? Kaysa naman bibili pa tayo. Tayo na lang gagawa ng ating merienda. Ayan, arrange na natin sa ating steamer. At ito ay ating lulutuin ng mga about uh, forty to fifty minutes o depende sa laki ng suman na inyong gagawin. So ito kasing ginawa namin ni C R B, dahil nga naman pang merienda lang naman namin, malalaki siya. So gawin namin one hour na pag-steam. Ayan. So i-steam namin ng isang oras. Yan, salang-salang pag may time. Ayan. Steam natin yan ng one hour. Ayan, silipin natin yung ating sinalang na suman. Wow! Ayan, luto na yan siya guys. Ah, tanggalin natin sa ating steamer. Ayan, ito na yung ating niluto na suman na kamote. Ayan. Diba, lalaki ng balot. Ayan, so syempre, dahil luto na, kainan na kami. So, this is it for today's video. Maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Merienda na po tayo. Suman na kamote. Ayan. Bye-bye everyone.